Wala akong pang-upload.
Taas mo naman. Kitang-kita ang aking mga braso-braso <laughs> dyan.
Ay, ako nga, kita yung noo ko eh, oh. E di ibaba natin, oy.
<laughs>
Kakain kami, samahan nyo ba kami? That's it. Ang aming pagkain ay ano ba? Ay, focaccia. Sandwich. One for you and one for me. Ganyan talaga pag malalaking tao, pag mataas, hindi kita. Teka nga, urong-urong natin para kita lahat. Aray ko.
Parang ako na naman ang focus dyan ah.
Eh, kaya nga ilalayo ko para makita ako eh. Oh, kita na ba ako sa palagay mo? Yan.
Lamang sa akin kasi.
Okay lang yan.
Mas ano, igano mo ng konti, baka makita butas ang aking ano.
Marco, Marco, ang sasakit na ng tuhod ko pag tumayo pa.
Charot. <laughs>
Okay na yan. Dito kami sa ano, sa ilalim ng mga puno-puno sa park. Daan. Doon lang ang aming trabaho.
Saan yun? Saan yun doon? <laughs>
Doon. <laughs>
Saan yun doon?
Doon! Lapad ko, no? Pag Thursday, ano, simula nung uminit, nandito na kaming dalawa pag tuwing Thursday. Ngayon lang ako nakapag-video. Hanggang ano kami dito, 2:30 kami papasok. Hindi kita eh, bahala na.
Ano ang hindi kita?
Yung lalaki hindi marunong ano sabi niya dun sa babae, paano ba ito babalutin?
Ayan. Magbalot. <laughs>
Yung babae, inikot-ikot, inikot-ikot.
Kinuha ni Sarah.
Oo. Para din siyang kubos. Oh, tingnan niyo, oh. Kubos. Oh, di ba? Na nilagyan ng prosciutto at saka formaggio. Stracciatella ang tawag dito.
Kaya lang, hindi ko to kayang kagatin.
Mhm.
Kasi, ang kunat ng tinapay.
<chuckles> Makunat ba?
Kasi hindi ko kayang kagatin, masisira ang aking ngipin. Bungi na nga yung isa eh. Tanggal na nga yung isa. Kamahal nito. Sais. 300 ang isa.
<chuckles>
Kain tayo.
Kain tayo! Wait lang ha. Tapusin ko lang itong ginagawa ko.
Nagawa ka agad, subito?
Eh, para nandito na rin naman.
Sabi ko, gwapa, gumawa ka daw ng banner ng Puyaters. Subito, gumawa.
<chuckles>
Ora mismo. Ang luag naman din eh. Ba't ako'y nagtitiis na nakalawit yung paa ko doon? Ano ko ba sa'yo, mami? Sabi ni Arika. So, kung gusto niyo nina, kumain kayo dito sa, ano, sa labas.
Sa bahay.
Doon sa ano, terrace. Doon sa likod ba ano niya?
Mhm.
Kakaya naman. Ano?
Kaya nga.
Anong kinakain niyo? Pwede ba akong kumain ng kakain tayo, hindi siya kasama? <laughs> Kung naandun man.
Na andoon.
Mare ko, kamaya na to. Ay ikaw, matibay ang ngipin mo. Pwede mong kagatin. Kalimutan ko talaga ang ano. Ano?
Ang binte.
May tissue ako dito sa bag.
Nandun ang tissue ko sa bag.
Mm. Masarap yung stracciatella niyan, promise.
Masarap nga, wala siyang lasang ano.
Hindi ka masusuya.
Hindi yung maalat.
Mm. Ah.
Ay, ako hindi mahilig sa formaggio eh. Pinatikman nga sa akin, nakakahiya namang hindi ko kainin. Tinikman ko, pag masarap naman nga. Ngayon lang talaga ako kumain yan.
Mm. Eh, ang tanong, kasya kaya?
Yan.
Select all. Copy. Happy birthday, Sis Pretty Mel. Wish you all the best. Good health, more birthday years to come. God bless. From the creators of Team Morocco. Yun na ba yun?
Bahala ka dyan, kakain ako.
Ayun na natin. Eh, sana ay kasya.
Mm. Wag mo na lagyan naman kung ano-ano, dami kung ano-ano.
Bawasan na lang nila pagka ano.
Adi, itry mo mamaya kay Kuya Royce.
<laughs> Pwede. Makikita naman yun eh.
Mm.
Saka ako babawasan.
Ah.
Good day. Sa iyo!
Ay, ako nga pala ngayon, ano?
Oo. Good day sa lahat.
Akala ko Biyernes na.
Pasensya na. Di nakasilip.
Kagabi yung kahapon yung ano ni Lorenzo, bacon, puro ano, puro taba.
May amo kanina. Bacon?
Mm. Nagawa nga ako ng ano, bacon and egg ni ano ka.
Kain po tayo. Yeah.
Nakakailang minutes na tingin mo ma-record? Malayo eh.
Alin?
Ayun.
Alin yun?
Video ko.
Ay, hindi ko rin makita. 6? 4?
Pala nga, wala pang ano. Buti na lang hindi nyo nakikita kung papaano ko ginagawa ko dito sa kinakain ko.
Laki naman.
Nilalamas-lamas. Tsaka kakainin.
Ang kunat.
Pero ganito kasi ang kubos, Marico eh.
Mm.
May kubos na ganito sa kanila.
Ganito pala yung sobrang kunat, ano?
Mm.
Sais. <chuckles> 300.
Hmm.
<laughs>
200 pesos.
Marami naman palang prosciutto.
Mm. Kasi kinikilo nila yan eh.
Oh?
Ang alam ko, ewan.
Isang guhit?
Mm. Hmm.
KKB pala kami.
Oo naman. Wala tayong pera.
June.
Ano?
Si June.
Saan?
Ayan.
Ah, akala ko'y ano. Wala kaming pera, kaya KKB muna.
Pag walang pera kay KB.
Mm. Pag may pera, tumama sa ano,
May kaskas akong binili pagka tumama. Okay na yun.
edi babawiin ko na 'to.
Hindi pa ako tumatama.
<laughs> Hindi, babawiin ko na 'to pag tumama siya.
No, certo. Baka tumaob. Sino nagagawa nito? Sila din?
Ngayon.
Itong mga stracciatella na to?
Hindi, may deliver sa kanila, may kinukuhanan sila.
Mm-hmm. Akala ko nung sinabing stracciatella, yung ano, yung may ano, may amag-amag.
Iba yun.
Anong tawag doon? Ayun.
Gorgonzola yun. Buksan.
Meron ditong ano, forma, cheese na may amag. Sabi ko lang yun amag, pero nakakain yun. Hindi tunay na amag. Sabi ko lang amag kasi itim-itim.
Hindi ako matyagang kumain ng tinapay na ganyan talaga.
Alam mo, masarap naman.
Hmm? Nga, yun nga, sabi mo parang kubos nga makunat. Yung parang tinapay doon.
Mm.
Sariling gawa. Para baga akong kumakain ng ano, bubble gum. <laughs>
Oo.
Masarap ba yung nabili niyong melon?
Tamis.
Saan bumili?
Diyan kay doon sa ano, Otto Fruta.
Ha?
Doon sa
Lumito? Nabili ni Ate Pin.
Diyan.
Walang kalasa-lasa. Tabang.
Aamoy mo kasi ang puwitan.
Hindi kasi ako bumili sa Ate Pin.
Inaamoy ang puwitan yun. Pag naamoy mo matamis.
Naaamoy ba tamis?
Naamoy yun. Hindi naman yung katulad ng pakwan. Ang pakwan naman, pag yung bagbagbag. Yung parang ano, tambo. <chuckles>
Parang maano. Ah, parang may kabag ang ano.
Sa prosciutto lang, busog na oh.
Ayun.
Sa dami. Sa atin ano to, ham. Fresh ham. No.
Pwede palang pabilhin si Ate Pen dyan ng prosciutto. Ano? Mag-aano na lang, tsaka melon na malamig. Sarap yun.
Eh, sa melon, ang ano, prosciutto crudo.
Ay, hindi nga ako kumakain ng krudo.
Bakit? Eh, yun ang kaulam yun eh.
Ewan. Ay nga, may maalat matamis. Ano?
Hindi naman match yung prosciutto crudo doon.
Kumakain ako kaya lang hindi marami. Hindi ano.
Pinipilipit pa nga nila yun.
Nawala na yung aming kachat kanina, kausap kanina si Lolay. Siguro kumakain na din yun.
Nag-message na doon. Nag-heart na doon sa ano, Puyaters. Kain tayo, Puyaters. Hindi Puyaters, sa Timborable.
Baka nakabistida yung mga.
Admin, halika na dito. Yung parko dito sa tapat ng ano, Delontano, sa likod.
Kago no.
Pursahin mo kami dito. <chuckles>
<laughs>
Pag Huwebes, dito kami nakain, admin. Kaya alam mo na. 1:30 labas namin para kumain. <chuckles> Ang meet up namin 1:30. Kaya kung wala kang ginagawa ni kayong dalawa ni Kunyata, Come and join. <laughs> Parang <laughs>
<laughs> Come and enjoy, join us.
picnic tayo dito.
Sinira ko yung saketo, wala tayong pag-aano.
Mas gusto ko 'to eh.
Ano ba yung kinakain mo? Krok, krok, krok.
Mm. Hmm.
Si Gracia ang mahilig dyan.
Ito yung nag-crack, crack, crack, crack.
Ah, yung mais na ano. Teka, kakaskasin ko yung aking ano, baka kung tayo tumama. Dala ko pang stretch ko kay Maria.
Mhm. Mm.
Kakaskas ako, baka tumama. Kalibre.
Ano ba daw yung kinakain kong crack ng crack sabi nila, dalawa ni Lolay.
Lime. Isa.
Ito yun, oh.
Dalawa. Wala, dadalawang number ang nakuha ko dun sa work. Bonus.
Diba?
Ilang minutes na ba? Baka umover na. Teka. Paalam ka na.
Bye-bye po.
17 na.
Shout out to all, the Piattos Team Bornabol, at sa lahat ng kinabibilangan ni Ellen Kiss at ni Cake Mami. Mega mega love shout out.
Bye-bye!
Cheers! Love, love, love.